Agri, finals na. <laughs> Eh, yan yung sinasabi ko sa inyo. Pagka finals na, una-una na yan, hindi pwede yung ano. Wala nang balikan yan. Pagka nahuli ka ng konti, pawalan mo na. <laughs> Oh, eto yung mabilis eh. Alangan doon ako sa hindi mabilis tumutok. Pambihira. <laughs>
Pasukin nyo pa yan! Pasukin nyo! Pasukin nyo pa! At yung kalabaw nanunuwag, nananagasa yan!
Mga kakri, ang magkalaban. Si Batang NLEX, Junior Baby Boy. Boss, sino pa yung dalawang kalaban?
Nawawala sa si The Prime.
The Prime at saka si Nawawala. Eto naman si Bridgestone, mga kakri. Jimmy Arabia, ano nangyari kay Super Ninong? Hindi naiwan siya, hindi nakasama sa ano. Finals na to, mga kakri. Boss, dito. Ingat ha. Ayun po, yung agimat. Yung agimat, ilagay yung agimat. <laughs> Ilagay yung agimat. Boss, ingat ha. Galing mo, for the champion. Mga kakri, para mabilis, doon tayo. Sa kabilang camera. For the champion, mga kakri, 3 times champion na si Bridgestone pag nag-champion dyan.
Babalik! Marunong pa isang hindi ko pinawalan eh. Pinawala, kaya pinipigil.
Ala, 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 ala. Nako, si Bridgestone pa nakawala. Pambihira.
Si Brimstone pa nakawala.
Huwag nyo na papunta ha. Pigilin nyo na, pigilin nyo.
Walang hinete si Brimstone mga kaagri. Pambihira, nagkakagulo doon. Naano yata si Jmar mga kaagri.
Pigilin nyo, pigilin, pigilin.
Naano yata si Jmar. Ay si Franco. Brimstone, hinto. Ay. Ha ha ha! Ha! Pambihira, palagay ko na ano si Franco doon.
Tubigin niyo, tubigin niyo!
Huwag kami ingay! <laughs> Ah, tayo mga kaagri. Na ano kaya si, palagay ko nasira yung ano doon eh oh. Yung kulong. Na ano yata si Nero ah.
Oh, yun na po ilalabas, ang ilalabas. Tubig, tubig!
Tubigin na, tubigin na.
Palagay niyo muna. Tubig, tubig!
<laughs>
Pera ka ba?
Abay bukas Brimstone pa rin yan, hindi mo na masira yung pangalan niya.
Pre, okay lang. Kuya Unyo, okay lang yung hinete doon.
Balik mo eh, sila nag-unang nagpukol.
Hindi, pero okay lang, hindi na ano.
Papa ko, ikaw, pinukol. Eh, hindi naman sumusunod. Siyempre, dapat sa lahat, doble! Kulang talaga, ipapako natin. Wala, hindi na ito Kulang. Papako raw, biglang pinakawalan. Papako raw, biglang ginanon. Takuan nga tayo ah. Palibasa nakapako lahat ng kami. Para daw mayari, eh, siya pala nang kukuha. Kahit saan ginagawa. Oh, pinukul na lang kamo tiga. Kaya dahan-dahanin niyo lang. Dahan-dahanin niyo.
<laughs> Kahilig mo rin.
Dahan-dahan lang, huwag niyo masyado pre!
<laughs> Kahilig mo rin.
Sabi na nga sa alos eh, pa.
<laughs>
Oh!
Ay, pinakaya niya.
Mainit sila.
Ay, alam ko na, win aid yan. <laughs> Oh,
Pero alam ko talaga nakita ko, bumura si Jemar.
win aid mga kakri. Totoo yun.
Pinukol niya agad eh, no?
Para mawala yung mga sabit-sabit niya sa ano.
Oo, pinukol. Sabi ko, pakuha kayo doon.
Tot yung ano niya, hindi sumakto mga kakri. <laughs> Ayan ang sinasabi ko mga kakri. Nabalakta to, hindi sumakto mga kakri, kaya nalaglag si... Kukuha ng ibang ano, kukuha ng ibang... Oh. Abal. <clears throat> <laughs> Ikaw na naman. Marami kang mga sinasabi. <laughs> Oh. <laughs> Ano ba nangyari doon? Jemar, hindi na ano si Nero. Ete, sino na init eh? Ha? Ikaw na.
Ay, dating umiinit.
Kaya nga, ingat ah. Pero okay, hindi naman bali. Baka yung dati, baka napungol yung dati. Ha? Nandun ka ba? Yung...
Kasasadyat lang namin eh.
Pambira. Yung papa mo, ano nangyari sa papa mo?
Di po makatayo eh, ika-ika eh.
As hindi, saan may tama? Ay ganyan. Nahiklat dun sa may ano, kulong.
Eh, hindi ko pa wala pagka yung ano ah.
Yung number 5 po eh, balak nun din po lumabas may pakulong namin.
Puta, ba't pa wala natin?
Kaya
Ano magka... Ano ka agree kaysa madisgrasya ano?
Oo nga, pero alam mo na, finals na yan. Pagka pang paano na, pawala mo na, sayang. Sayang yung third. O kaya second. Mga kakri, doon tayo. Sa kabilang camera. Batang Alex Bridgestone! Batang Alex Bridgestone! Batang Alex tsaka si Bridgestone! Batang Alex! Bridgestone! Batang Alex tsaka Bridgestone! Batang Alex! Second si Bridgestone mga kakri! Third baby boy! Mga kakri, sabi ko sa inyo mga kakri, Batang Alex yan. Second Bridgestone mga kakri. Nakadalawang beses na kasi si Bridgestone mga kakri. Nakadalawang beses na kasi takbo eh. Sayang mga kakri. Napawala ni ano eh. <laughs> Kabaong! <laughs>